Sarap ng ulam. Luto mo?
Sino pa ba ang ibang magluluto?
Yung inaanak ko, bakit? Marunong na magluto yun ah.
Alam mo, pritong itlog at pritong hotdog lang ang alam lutuin ni May. Mga pagkain pang emergency. Kapag ganito kakomplikado, hindi pa.
Anong grade na nga si May?
Grade six. Ilang taon na lang, high school na.
Parang kailan lang bumabaha yung luha mo dito sa opisina, no? Naalala mo?
Kailan? Nung iniwan kami ng tatay niya? Nakakainis ka talaga eh, no? Joy ang pangalan mo pero inaasar mo ko. Huwag mo na nga ipaalala yung mga ganyang bagay. Hindi kita bibigyan ng ulam dyan. Sige ka.
Ito naman, ang gusto ko lang sabihin, nakakatuwa na nakamove on ka na ng tuluyan. Dati, maluka-luka ka.
Joy, limang taon nang nakaraan. Nung inabando na kami ng tatay niya. Aba, eh kapag hindi pa ba naman ako naka-move on nun, eh parang ako na ang may problema.
Ang sabihin mo, may bago na kasing nagpapatibok ng puso mo.
Hmm. Sino? Si Alvin. Eh magkaibigan lang kami nun.
Eto naman, araw-araw ka sinusundo, magkaibigan lang. Bakit ba kasi hindi mo pasagutin?
Masyado pang maaga, Joy.
Oh, huli. Ibig sabihin, type mo din. Darating ang panahon, sasagutin mo din.
Ay, ewan ko sa'yo, Joy. Alam mo, gutom ka lang eh. Kung ano-ano na naiisip mo eh, no? Uy, hi. Kanina ka pa ba?
Ah, hindi naman. Kararating ko lang. Kala ko nga malilate ako sa pagsundo sa'yo eh.
Hihintay naman kita kung na-late ka. Eh, sino ang kasama ni Maricar sa bahay?
Siya lang. Sanay naman yung mag-isa. Kapag nainip, lilipat lang yun ng kabilang pinto. Kina Tessa. Mabait yung kapitbahay kong yun. Parang anak ang turing kay Maricar.
Mabuti naman. Ano, tayo na?
Talaga? Tayo na?
Anong tayo na? Sabi ko, let's go.
<laughs> Tara.
Oh, ang dami mo namang atang in-order. Hindi natin mauubos lahat yan.
Pasalubong kasi natin yan. Yung isang balot para kay May. Itong isa naman, kay Maricar.
Oo nga pala. Eh, siguradong gising pa si May pag-uwi ko.
Si Maricar, malamang, saka pa lang uuwi yun ng bahay pagdating ko. Siya nga pala, may bagong palabas sa sine.
Hmm.
Nagyayayang manood si Maricar sa Sabado. Sama kayo ni May?
Yung cartoon yan, no? Gusto din yan mapanood ni May eh. O sige, sasama kami.
Okay, okay. Sunduin na lang namin kayo ni Maricar after lunch. Nood tayo ng sine, tapos sa labas na rin tayo maghapunan.
O sige, magandang plano yan.
May, anak?
Nay! Mano po?
<laughs> Kaawaan ka ng Diyos, anak.
<laughs>
Oh, kumain ka na ba?
Opo, Nay. Hinugasan ko na rin po yung pinagkainan ko. Tsaka, nagwalis na rin po ako.
<laughs> Ang sipag naman ng anak ko.
<laughs>
Oh, anak, mm, para sa'yo.
Sabi ko na nga ba eh, may pasalubong sa akin si Tito Alvin eh. Kaya, hindi pa ako nagtutoothbrush.
<laughs>
Wow! Siopaw tsaka milk tea?
Oh, message mo si Tito Alvin mo. Magpasalamat ka.
Opo, Nay.
Oh, siya nga pala. Niyayaya tayo ng Tito Alvin mo na manood ng sine sa Sabado.
Alam ko po.
Huh? Eh, paano mo nalaman?
Eh, kachat ko po si Maricar kanina. Excited na nga po kami na eh. Usapan po namin, pareho kami ng kulay ng blouse na isusuot. Pink!
<laughs> Aba, at talagang magteterno pa kayo, ha? O siya, kainin mo na yang pasalubong mo at pagkatapos mag-toothbrush ka na. Nang makatulog na tayo, may pasok pa bukas.
Tay, sabi ko na nga ba nakauwi na kayo eh.
Oo nga, nauna pa ako sa'yo.
Nandyan lang naman po ako kanila Aling Tessa.
Oh, bakit may pagkain pa dito sa mesa? Hindi ka pa kumakain?
Eh, hindi naman masarap yung ulam, Tay. Saka kahapon ko pa po kinakain yan.
Nako. Oh, eto. Buti at may pasalubong ako sa'yo.
Buti na lang talaga, Tay. Gutom na nga ako eh. Hindi ako kumain kanila Aling Tessa. Nakakahiya. Umuwi lang ako sandali dito. Tapos, kunwari kumain ako.
Ay, ikaw talaga. O sige, kain na.
Ate May?
Maricar! Uy, nakapink ka rin!
Siyempre, ate. Sabi mo, diba? Para terno tayo.
Pero, butas yung kilikili ng blouse mo. <laughs> Halika, punta na tayo sa kwarto ko. May iba pa akong pink na blouse. Sigurado, may kasya sa'yo.
Sige, Ate May!
Butas pala yung damit ni Maricar. Hindi ko napansin.
Hayaan mo na. Madami namang blouse yang si May.
Ang hirap talaga nang walang nag-aasikaso. Kapag mga ganitong pagkakataon, naiisip ko, Sana may nanay rin si Maricar.
Tay, ang ganda ng blouse ni Ate May, oh. Bagay sa akin. May ribbon pa, oh.
Oo nga, bagay na bagay. Ingatan mo at isusoli natin yan kay Ate May mo pagkatapos kong labhan.
Kay Maricar na po yan, Tito Alvin. Bigay ko na po sa kanya.
Nako, sigurado ka ba, May?
Opo, Tito. Madami naman po akong blouses eh.
Oh, Maricar, anong sasabihin mo kay Ate May?
Salamat, Ate May.
Welcome!
O tayo na at baka mahaba ang bilihan ng tiket sa sinihan.
Nako, ang lakas ng ulan. Maya-maya lang siguradong babaha na.
Eh, sabi ko naman kasi, huwag niyo na kaming ihatid eh.
Hindi naman pwede yun. Kailangan masigurado ko na makauwi kayong safe ni May.
Oh, May, Maricar, nabasa kayo oh. Maligo ng mabilis. May, pahiramin mo muna ng damit mo si Maricar ha?
Opo, Nay. Nay, tapos na po kaming maligo.
O sige, pinagtimpla ko kayong dalawa ng mainit na gatas. Inom na para mainitan ang katawan. Lumalakas na lalo yung ulan oh. Bukas na kaya kayo umuwi ni Maricar, Alvin?
Yay!
Tuwang-tuwa kayong dalawa. Okay lang ba talaga, Joy?
Oo naman. Kaming tatlo sa kwarto tapos dito ka sa sofa.
Pero tabi kami ni Maricar, Nay, ha?
Oo naman. Sa gitna ka para tabi kayo. Tulog na kayo ni Maricar, anak ha? Mag-uusap lang kami ng Tito Alvin mo. Oh, kape.
Salamat. Magkasundong magkasundo ang mga anak natin, no?
Oo nga eh. Kung tratuhin ni Maricar si May, parang ate talaga. Nakababatang kapatid naman ang turing ni May kay Maricar.
Kung sasagutin mo ako, Joy, hindi tayo mahihirapan.
<sighs> Gaano katagal ka na nga bang nanliligaw sa akin, Alvin?
Anim na buwan na. Baka naman...
<laughs> Baka pag-anim na taon na, pwede ko nang pag-isipan.
Joy naman, sagutin mo na kasi ako para permanente na yung setup natin na ganito. Para hindi na namin kailangang umuwi ni Maricar.
Sige na nga.
Sige na nga. Ibig sabihin, tayo na.
Oo.
Yahoo!
Shh! Baka magising ang mga anak natin.
Totoo nga?
Oo nga.
Kailan pa?
Nung isang buwan pa. Kaya nga minsan nakalive ako, di ba? Nagpagawa kasi ako ng isang maliit na kwarto. Dati kasi, di ba, magkatabi kami ni May. Ngayon, magkatabi sila ni Maricar, tapos kami ni Alvin doon sa bagong kwarto.
O eh, kumusta naman ang setup?
Masaya. Wala kaming problema sa mga bata kasi magkasundo talaga sila.
Eh matanda lang naman kasi si May na isang taon sa anak ni Alvin.
Oo nga eh. Para talaga silang magkapatid. Oh, Alvin, bakit ngayon ka lang?
Eh, napasabit sa konting kasiyahan.
Ay, nakainom ka yata. Matulog ka na. Matulog na tayo. Napuyat na ako kakahintay sa'yo, oh. <sighs> Hindi ka ba papasok?
Sakit ng ulo ko eh. Magpapahinga muna ako.
<sighs> Ah, siya nga pala. Sweldo kahapon ha. Naitabi mo na yung share mo sa grocery at iba pang bayarin.
Nako, yun na nga ang isa pa. Nagkasiyahan nga kasi, 'di ba? Nadisgrasya yung iaabot ko sana sa'yo.
Lahat? Buong sweldo mo, Alvin?
Oo. Eh, di bale. Babawi ako sa susunod na sweldo.
Pero yan din yung sinabi mo noong nakaraang sweldo mo.
Joy, ang aga-aga. Pera lang yan.
Hello, ano, kumain na kayo?
Hindi pa po, Nay.
Oh, eh bakit hindi pa? Ano ba ang nilutong hapunan ni Tatay Alvin niyo?
Umalis po si Tatay, Nanay Joy. May dala pong malaking bag.
Huh? Eh, saan daw pupunta?
Hindi po sinabi kung saan.
Hoy, Joy!
Oh, Janet! Ano yun? Parang may mainit-init ka na namang chika.
May ipapakita ako sa'yo. Gaga ka. Huwag kang mabibigla, ha?
Hindi. Eh, ano ba yan?
Tingnan mo tong post na to.
Oh.
Di ba si Alvin yan?
Oo nga, si Alvin nga yan.
Tingnan mo itong kasunod na picture. Bakit nakikipaghalikan yan? Eh, di ba kayo?
Eh,
Di ba nagsasama na kayo?
si, eh, sino ba nag-post niyan?
Nag-birthday kasi yung kaibigan ko. Hindi naman kami sobrang close now kasi college ko pa friend yan eh. So dahil birthday, invite-invite siya ng mga friends niya. Isa dun niyang kahalikan ni Alvin. Sinama si Alvin dun sa pa-birthday.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>